Kung saan ang isang lalaki ay may kakayahan di umano na gawing alak ang tubig. Sinasabi sa kwento na noong circa two thousand years ago, ang isang Jewish preacher na nagngangalang Jesus ay nagpunta sa isang kasalan. Habang siya ay nasa kasalang ito, naubusan ng wine ang mga tao at di umano, ginamit ni Jesus ang kanyang powers upang gawing wine ang mga tubig na naroroon sa kasalan. Sinabi na aabot raw sa one hundred twenty gallons ng tubig ang ginawang wine ni Jesus at di umano, napakasarap daw ng wine na ito. Ngayon mga ka-L E, ito ay isang halimbawa ng tinatawag nating himala. Alam natin na ang sinasabi sa kwentong ito tungkol sa ginawa ni Jesus ay imposible, pero naniniwala tayo na ito ay totoong nangyari. Ngayon mga ka-L E, heto nang nakapagtaka riyan. Hindi naniniwala ang mga tao sa kwento ni Cinderella kung saan naging karawahe ang isang kalabasa at hindi rin sila naniniwala na ang panyo ay nagiging rabbit sa oras na ito ay ilagay ng magician sa kanyang sombrero. Pero naniniwala sila na dalawang libong taon nang nakararaan, may isang Jewish preacher na ginawang wine ang mga tubig sa kasalang kanyang pinuntahan. Kahit pa na ang mga kwentong ito ay magkakapareho lamang ang tema, pare-pareho silang naglalarawan ng mga bagay na imposibleng mangyari. Ang isa pang kilalang miracle story tungkol kay Jesus ay mababasa natin sa Matthew fourteen verse twenty-two to thirty-three. Dito, sinasabing nakita ng mga disipulo si Jesus na naglalakad sa tubig. Ayon sa kwento, pinaglayag ni Jesus ang kanyang mga alagad papunta sa kabilang pangpang. Habang naglalayag ang kanyang mga disipulo, si Jesus ay nagpunta sa isang bundok upang magdasal kung saan inabot siya hanggang madaling araw. Habang si Jesus ay nasa bundok, hindi magandang panahon ang inabot ng kanyang mga disipulo habang sila ay naglalayag. Natakot silang lahat sa malakas na hampas ng alon at malakas na ihip ng hangin. Ngayon mga ka-L E, dito na nangyari ang sinasabing himala. Habang takot na takot ang mga disipulo, di umano, nakita nila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig, papalapit sa kanilang direksyon. Natakot silang lahat at napagkamalan pa nga nilang multo si Jesus. Pero pinalakas ni Jesus ang kanilang loob at sinabihan silang huwag matakot. Ngayon mga ka-L E, matapos ito, niyaya ni Jesus si Pedro, isa sa kanyang mga alagad na maglakad din sa tubig kasama niya. Dahil hindi buo ang pananampalataya ni Pedro, saglit niya lang nagawa ang kamanghamanghang abilidad na ito at siya ay lumubog din sa tubig. At sabi sa kwento, siya ay nirescue ni Jesus bago pa siya malunod. Ngayon mga ka-L E, sa kwentong ito, ang himala ay ang paglalakad ni Jesus at ni Peter sa tubig. Bagay na alam na natin na imposibleng mangyari sa totoong buhay. Kaya naman heto ang tanong, gaano katotoo na nangyari talaga ang mga kwentong ito? Paano natin malalaman kung ito ba ay totoo o hindi? Bago natin sagutin ang mga